So good evening mga guys sa ating page Electric Rebel. So sa ngayon gagawa tayo ng battery charger, no, ng 12 volts battery. So ayun, ligpit muna natin ito. Ang gagamitin natin guys sa paggawa ng ating charger sa battery is yung transformer. So ito po yung transformer natin. Bali naglagay na rin ako ng fuse ito. So wala pong problema guys pag nagkabaliktaran sa fuse, wala pong problema yan. So nagkabit na ako dito para malagyan ng fuse. Lagi po nating tandaan kung saan natin ilagay yung fuse guys is sa positive po na side, no. So kung saan yung fuse, doon din yung nakalinya ang ating, ito yung fuse, ito yung fuse, ang ating switch. So naglagay na rin ako ng switch guys para papunta sa ating plug. Ito yung papuntang plug, ayan. Ayan yung plug natin sa ating transformer. So naglagay na tayo ng switch, naglagay na rin tayo ng fuse. So papakita ko mamaya kung ano po yung diagram nito, no. So ang transformer na ginamit natin is kinuha lang natin sa speaker, no. So gagawin natin to na meron tayong charger ng ating motor, battery ng ating motor. So ang gagamitin natin guys is yung bridge type na diode. So marami pong klaseng diode guys. So papakita ko po sa inyo ang iba't ibang klaseng diode. So meron po tayong ito po mga diode. So ganito, meron po tayong ano, anode po pangalan nito, anode diode, at meron naman tayong cathode common diode tulad ng mga ganito. Marami po klaseng diode guys. So ang gagamitin nating diode sa paggawa ng ating battery charger is itong bridge type po, no, na diode. So ito, papaliwanag natin. Ito guys is meron siyang voltage. Ito yung merong voltage. Ito naman is yung 0. 0 siya, wala siyang voltahe. So ang gagamitin natin dito, lagi nating tatandaan dito sa bridge diode na ating gagamitin is meron naman nakasulat positive. Ang ibig sabihin niyang positive na yan, out po yan. So ito ang una nating titignan guys kung saan may sulat, kasi sa bawat gilid wala namang sulat eh. Dito lang ang meron. Kung gagamit kayo ng bridge type, no, na diode. So tandaan natin yung may sulat, doon tayo nakaharap. Tapos ito yung AC nakasulat guys, AC. Ayan, dito yan sa i-connect. Galing sa AC po ito kasi isasaksak natin siya sa kuryente para maging charger siya ng ating battery, no. So dito, ito AC, paikis guys, AC yan, yung dalawa na yan. Ito naman DC na to. Ito na yung out niya, itong dalawa na to. So kung nagigets nyo guys, pag ganyan, hindi po pag ganyan na, pag ganito po, pag ganyan. Ibig sabihin ito yung AC, dito natin siya ilalagay. Ayan, yung dalawa na yan, dito natin ilalagay yan. Tapos ito namang nakasulat na positive, out na ito. Ito na yung out natin na positive. So gagamit tayo ng kapasitor guys. Ang gagamitin natin kapasitor ito, 300 UF. Ayan, 300 UF. Medyo malabo na yung isa, gamitin ng isa. Ito, 50 volts, 300 UF po ang gagamitin natin kapasitor. So sa pagkabit po ng kapasitor is, ayan. Nakikita nyo sa kapasitor guys, ito yung negative. Negative sign siya. So ibig sabihin negative, dito siya pa ganyan. Kasi ito yung zero natin, i-connect mo dito yung negative ng ating kapasitor, i-connect mo sa zero. Okay, sa zero natin galing transformer. Then dito sa positive ng ating kapasitor is ilalagay natin sa positive dito sa ating diode. So gawin na natin guys. So saksak ko muna yung ano, no, yung ating. So ito guys, nga pala guys, dito sa transformer, no, is meron siyang, ito tawag nito primary. Primary guys, papunta siyang, yan dalawang wire, papuntang plug, yan yung plug natin. Ayan. Ito yung plug natin. Ang tawag dito primary pagdating dito sa ating transformer. So ito naman yung secondary niya. Secondary na to guys, ito. Bali dalawa yung secondary, meron din dito. Bali itong secondary dito sa kabila, hindi na natin gagamitin. So pwede na natin itong tipan o buhulin. Kasi Hindi yan yung ating gagamitin guys kasi maliit lang po yung voltahe nito. Maliit lang yung voltahe niya. Kasi itong transformer na to is galing lang siya sa speaker natin kinuha, no. So yung paggagamitin nyo guys is yung transformer ng mga microwave malalaki, pwede kayo rito kasi malaki na po yung voltahe nun. So ito, ligpit lang natin siya kasi nga maliit naman ang voltahe nito pero hindi rito pwede ilagay sa charger ng ating mga motor kasi mahina lang, hindi masyadong heavy duty. So dito tayo sa heavy duty. Ito, kumbaga malakas, malakas siya mag-charge ng ating mga ano, no. So ito, ligpit natin to. Ito wala na to guys, di na natin to gagamitin itong sa kabilang secondary. Dito tayo sa harap na secondary, yan yung gagamitin natin. So ayun, itali na natin to. Ayan, hindi natin gagamitin yan. Huwag nyo nang intindihin yan. Bali dito tayo sa kanyang, dito tayo magpo-focus. Medyo malaki yung wire, malaki din yung voltahe nito. So yun, sa sinabi ko dito pagdating sa bridge diode na may nakasulat na AC, dito natin siya i-connect. Ibig sabihin itong may nakasulat na AC, ito yung AC. Pa-E case, AC rin ito. Okay? Ito naman yung out na, DC na to, papunta na tong battery mamaya. So dito muna tayo, i-ano natin, hinangin na natin. Ay. Kuha muna tayo ng ano guys para malagyan.
Come is. My God, I can't do it.
Okay guys, ilagay na natin siya guys dito sa ating AC. Ito yung AC, AC rin ito sa kabila. So ilagay na natin, hinangin na natin.
This is right. This is yes.
Ayaw pakagatin, no? Ayaw pakagatin, no? So ayun guys, nakabit na natin yung AC. Dito naman tayo sa kanyang kapasitor, no? Yung kapasitor, ito yung negative.
I
Ilalagay din natin yung negative ng ating zero. Ayan, nalagay natin to.
die. And she not die. Go Jesus not die.
This is spider. Yes.
Kasi.
Okay. Okay. No why.
So ayun, nailagay na natin guys yung kanyang negative. So lighteran muna natin guys para mahigpit siya.
That's a water, Mom.
Kasi
Mom, that's a water.
okay, naikabit na natin guys. Bali dito naman tayo magkakabit sa positive. Ito yung positive ng ating, ito yung negative ng ating kapasitor. Dito naman yung kanyang positive. Kakabit natin to, dudugtong siya rito sa positive ng out. So kukuha tayo ng wire. Hinangan muna natin guys. Punduhan muna natin. Pag naghinang po kayo guys, no, wag nyo pong amuyin yung kanyang usok. No, wag po nating amuyin yung usok. Masama po yun sa kalusugan. Pwede po tayong kahit hindi mo huminga ng 2 minutes, 3 minutes, okay lang po yun. No, pag naghinang tayo, wag po nating amuyin yung kanyang usok. Di po yun maganda sa ating kalusugan. So ayun, ilalagay, kakabit natin siya rito guys. So ayun, naikabit na natin yung positive. Naikabit na natin to guys dito sa ating kapasitor. Dito naman tayo, ikakabit naman natin dito siya sa positive ng ating out. Ayan, dito natin siya ikakabit.
So ayun guys, nakabit na natin. Itong dalawa, ito yung AC guys. Itong may nakalagay na kulay pula, AC yan, galing sa transformer. Kasi dito yung transformer, AC pa to. So paglabas dito sa diode, ito yung ating bridge diode, paglabas DC na. DC na to, pwede na to sa battery. So mag-connect tayo dito ng wire papuntang battery. So papuntang clip kumbaga. So hanap tayo ng clip guys, di kaya kahit wire lang, yun yung ititesting natin. So ito.
No my. No my.
Hawakan mo ito lang. Punduhan natin guys, mukhang kulang sa pundo. Kahit idikit mo lang dito. Punduhan natin guys, mukhang kulang sa pundo. Kahit idikit mo lang dito.
So ayun, ikabit na natin guys. Tapos dito naman tayo magkabit sa kanyang negative. Dito sa negative, dito tayo magkabit papuntang ano, battery na. So ito yung gagamitin nating wire, no. So dito guys, kahit dito lang tayo magkabit sa natakpan pala. Kahit dito, balatan natin, wala pong problema yon. Diyan. So ayun guys, naikabit na natin tong ano. Ayan, sa nakikita nyo, ito yung negative. Negative to papuntang battery. Bali, wala tayong ibang wire guys. Ito lang ginamit natin kulay pula. Pero dapat kulay itim to siya guys. So ito yung negative kasi ito 0. Meron siyang kapasitor. So negative po ito. Ito po yung positive na papuntang battery na. Ayan. Okay po ba? Ito yung ating positive. Positive to guys. Papunta na tong battery sa charge. Dito siya nakakonect. Ito. May nakalagay naman dito positive ng ayan, bridge diodes natin. Ayan, bridge diode. Ito naman yung negative niya. Dito natin kinonek. Pwede naman dito. Pwede naman dito. Pero ititester natin guys kung saan yung voltaheng maganda. So isaksak na natin. Saksak na natin to, no. Ititester natin guys. Ayan po, sa nakikita nyo yung tester. Dito tayo kukuha ng positive. Ito yung positive niya. Dito naman tayo sa negative yung isa. Ito. Sa nakikita nyo, DC na po nakasulat. DC 31 volts. No, ayan. Ayan, 35. Ayan po yung labas niya. So pwede na po tayong mag-charge ng battery dyan. Kasi DC na po yan. Pwede na tayong mag-charge ng battery. Dito na, ito namang negative, ilipat natin dito sa kinonect natin guys. Dito kasi tayo nag-connect, hindi po dito. No, hindi tayo dito nag-connect. So dito tayo nag-connect. So testing natin kung ilang voltahe. Ayan, 21 DC, 21 volts guys. So ibig sabihin pwede siya sa ganitong maliliit na battery ng ating motor. Ayan, 21. So i-charge na natin guys. Charge na natin tong battery natin. So syempre, i-check muna natin yung battery natin kung ilang voltahe siya kasi matagal na po ito hindi nagamit. <coughs> Ayan. Check natin yung voltahe ng ating battery. 11 volts na guys. So ibig sabihin hindi na siya talagang goods, hindi na siya goods. So try natin kung ma-recover ba yung battery na to. So I-charge muna natin. Update ko kayo guys kung anong resulta, no? Charge muna natin to. Itong ginawa natin guys na transformer na charger, heavy duty po yan. Magandang klaseng charger yan. So dito tayo. Ayan, chinarge na natin.
Table and the bus.
Ito yung negative niya, ito yung positive. Ititester natin guys, no? So mamaya ipapakita ko po yung diagram. Titester natin kung ano yung voltahe niya na lumalabas.
And the bus.
Ayan. Meron siyang pumapasok guys. So nakikita nyo naman kanina nung tinester natin yung battery is 11 volts, ngayon 17. Ayan, 17. Mayroong pumapasok na voltahe sa ating battery. So bayaan lang natin yan at saka i-charge natin after 1 hour o di kaya 2 hours. Tignan natin kung anong resulta ng ating battery. So papakita ko muna guys, no, yung diagram natin. Ito po yung diagram sa paggawa, no. So screenshot nyo lang po. Ayan, screenshot nyo lang po. Pwede nyo pong videohan, gayahin. So ito po yung fuse, ito yung plug natin, ito yung fuse, ito yung transformer. Ayan yung ating capacitor, negative, positive. Ito, ayan yung ating secondary coil ng ating transformer. Ito yung kanyang bridge diode. So nilagyan ko na ng AC, AC, ito out, ito naman out positive. So dito tayo, tulad nga ng sinabi ko, dito tayo nag-connect ng ating negative. Ito yung negative, no. Ayan, DC na. Dito naman tayo nag-connect ng ating positive. So ito na yung battery. Ayan, ito na yung battery, no. So update ko kayo mamaya guys kung anong resulta ng ating battery. So sa video na to, yun lang, sana meron kayong natutunan at maraming salamat. Thank you. So ayun guys, no, naka-charge yung ating battery. So wala pang 30 minutes, tignan natin kung ilang voltahe na siya. Kasi may tiwala po ako dito sa ginawa ko is fast charger po siya, no. So hindi po siya malakas sa kuryente kasi dumaan siya sa ating transformer. So ayun, testing natin guys kung ilang voltahe na yung battery na charge natin. Positive ng ating tester, lagay natin sa positive, ang negative lagay natin. Ayun guys, 13 volts na siya. So napakagandang charger po yung ginawa natin ng ating battery. So ayun, no, 12.9 or 13 volts guys. So napakaganda guys yung ginawa natin. Kita nyo naman kanina nung tinesting natin to is 10 volts lang siya. So hindi siya goods. Kumbaga parang sira. Nagawa niya ng paraan. Nagawa ng paraan ng ating ginawang battery charger yung ating battery sa ating motor. So ayun guys, oh, napakagandang charger na ginawa natin. Fast charger, hindi malakas sa kuryente. Din kaya niyang ayusin yung sira ng ating battery. So goods guys, napakaganda. Kung ako sa inyo guys, pwede ninyong gayahin to. Napakaganda guys ng ginawa natin. So yun lang at maraming salamat. Thank you.